Inabot ng guard ang mop at tinawag siyang ate. Sa elevator, tahimik lang siya. Kinabukasan, dala ang kontrata, paid in full. Sa lobby, nagmano ang apo at napahinto ang mga nandidiri kahapon. Maagang naglakad ang matandang babae sa marble na lobby ng high-rise. Nakasuot ng kremang blusa at slacks, maayos ang bun at may kapirasong pilak sa gilid ng buhok. Sa kaliwa, nakatayo ang guard na may safety vest at mop na kasing kinis ng tiles. Nag-alok pa ito ng pamunas. "Ate, baka gusto ninyo muna to." Sabay kindat na may halong pangmamaliit. Hindi siya sumagot. Kumapit lang siya sa pulang folder na may embossed seal at sa kalansing ng dalawang susi sa palad. Sa likod ng front desk, tahimik ang receptionist na nakatingin lang sa monitor. Habang sa paligid, may tatlong residenteng nagtatakang nakakunot ang ilong. Isa pa'y may hawak na maliit na aso. Kagabi lang, nag-ikot siya sa likod ng building para mamulot ng bote at karton. Sanay sa amoy ng basurang binabago ng kamay niyang sanay sa paghugas. Nang makita siya ng ilang residente, may pabulong na marumi, may sabay-sabay na irap at may nag-report sa guard. Tinapunan siya ng tanong kung bakit nasa service elevator, kung may permit ba, kung sinong hinahanap. Hindi niya ipinaliwanag na may viewing siya ng unit dahil sa tawag ng ahente. Umangat ang elevator, walang salita. Bitbit niya ang backpack na may tinupi niyang cash at lumang resibo, mga taon ng ipon mula sa junk shop na itinayo kasama ng yumaong asawa at sa maliit na bayad sa paglalaba ng ilang opisina sa kalapit na barangay. Sa viewing, tiningnan niya ang liwanag sa salamin ng penthouse. Malawak ang bintana, may overlooking sa kalsadang kinagisnan. Sa isip, kinwenta ang takbo ng jeep mula roon papuntang unibersidad ng apo, ang gasto sa pamasahe, at ang oras na nababawas sa pag-aaral. "Pwede pong reserved bukas," sabi sa ahente. Nagbilang siya ng gabi, hindi ng minuto. Kinaumagahan, bumalik siya sa condo, mas maaga pa sa pagbukas ng admin office. Wala siyang kasamang abogado, pero dala ang folder na may kontrata, deposit slip at sertipikado ng maliit na mutual fund na naipon sa kooperatiba ng mga magbobote. Doon siya pumirma. No installment, no discount, walang prenupong pangmayaman, diretsong paid in full. Nilagay ng building admin sa pulang folder ang final copy, kinikilit pa ng stapler sa gilid. Ibinigay ang dalawang susi at access card. Umiling ang admin sa gulat, pero ngumiti. "Ma'am, welcome."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Pagbukas ng elevator papuntang lobby, nakahanay ang ilang residente. May mag-asawa, may dalagang may maliit na aso, at may lalaking nakabarong na nakahinto ang dila sa gitna ng chismis. Sa gilid, nakalabas pa rin ang mop. Napatingin ang guard at tila namilog ang mata sa pagkilalang iyon at sa kalansing ng susi sa kamay niya. Hindi siya lumingon para ipamukha ang kahapon. Huminto lang siya sa gitna, sa harap ng front desk na parang entablado ng araw. Dumating ang batang nakaputing polo at itim na slacks, may backpack at marka ng hininga ng jeep sa noo. Siya ang apo, ang unang college sa pamilya, scholar sa unibersidad, anak ng anak na kasama niya sa barong-barong na ginawang bahay sa gilid ng estero. Huminga ito ng malalim, lumuhod sa harap niya at marahang dinampian ng mano ang kanyang kamay. Walang script, walang utos. Nagpantig ang lobby. May dalawang babaeng napasinghap, may lalaking napabulong ng ay, at may asong natigilan sa pagitan ng yelp at tahol. Inabot niya ang access card sa apo. "Para sa'yo ang itaas," mahinahon niyang sabi, parang nag-aabot ng tinapay. "Mag-aral ka ng maluwag." Hindi sermon ng timpla, kundi paalala ng taong sanay maghintay bago uminit ang mantika. Umangat ang bata. Naningilid ang luha pero buo ang ngiti. "Salamat, Lola," sagot niya, saka tumalikod sa mga nanonood na parang sinasabing walang dapat ipaliwanag. Sa gilid, bumaba ang boses ng receptionist. Naglabas ito ng form at pen. "Ma'am, pasign dito para ma-activate yung elevator access ninyo." Tahimik na pirma ang sagot. Sa kabilang gilid, lumapit ang guard, bit-bit pa rin ang mop na parang sagot na hindi na kailangan. "Pasensya na po sa kahapon," bulong nito, bitin at bako-bako ang hiya. Tumango lang ang matanda, hindi mabigat, hindi magaan. "Mas mabuti kung door opener ka kesa tagaharang," maikli niyang sagot, kasunod ang mahinang ngiti.
Umakyat ang dalawa sa penthouse. Binuksan ng apo ang pinto sa unang pagkakataon. Malamig ang hangin mula sa bintana, tahimik ang higaan, at may lamesang kasya sa tatlong libro't laptop. Sa sulok, inilapag niya ang backpack at sa gitna ng sala, inilagay ng matanda ang pulang folder sa ibabaw ng mesa. Walang altar ng karangyaan, pero may altar ng dahilan. Larawan ng yumaong asawa, lumang resibo ng junk shop nung unang araw ng bentahan, at punit na listahan ng mga bote, lata at karton na naging pinakaunang ledger.
Naghanda sila ng kape sa maliit na kusina, dalawang tasa, walang asukal, puro gising. Tumingin ang matanda sa bintana, kita mula roon ang itim na bubong ng dating barangay hall, ang linya ng ilaw ng kalsadang nilakad niya gabi-gabi, at ang basurahang minsang pinandidirihan ng mga tao pero pinagkunan niya ng buhay. "Maraming marumi sa mundo," bulong niya, "pero hindi palaging dumi ang galing sa marumi." Tumango ang apo, alam ang bigat ng ibig sabihin. Bumaba muli sila sa lobby para iabot sa admin ang kopya ng kontrata. Sinalubong sila ng mga tingin na ngayon ay hindi na nakakunot ang ilong. May babaeng nagtanong kung saan nag-aaral ang apo. May lalaking nagtanong kung anong permit ang dapat kunin ng kasambahay. Hindi politika ang sumunod, kundi praktikal na tanong ng mga taong natutong tumingin sa tao bago magtimpla ng paghuhusga. Sa tabi ng pinto, ibinaba ng guard ang mop, kinuha ang basahan at siya mismo ang nagbukas ng pinto, hindi bilang boss, kundi bilang tao sa tao. Kinagabihan, sa penthouse, inayos ng apo ang maliit na mesa at itinayo ang lamp sa sulok. Sinimulan ang unang chapter ng libro at itinupi ang unang pahinang may talab ng sabik. Sa kusina, nagprito ang matanda ng tuyong malamig sa hangin ng condo, amoy bahay sa loob ng salamin. Habang kumakain sila, tahimik ang mga plato at sa tahimik na yan, lumutang ang aral. Ang kamay na tinawag na marumi, ang siya ring kamay na may hawak na susi. Ang sahig na pinapamap ay ang parehong sahig na tinatahak ng batang mag-aaral patungo sa kinabukasan. Bago matulog, ibinaba niya ang pulang folder sa drawer at isinabit sa may pinto ang kable ng access card. Walang pinatunayan na dapat ipagpasikat, kundi isang puwang na dapat ipagpatuloy. Puwang sa pagitan ng nandidiri at nauunawaan, ng harang at daan. Sa umaga, bababa ang apo para pumasok, magmamano ulit, hindi dahil may audience, kundi dahil ganoon siya pinalaki. At sa lobby, may mas bagong eksena. Hindi na sampal sa dignidad, kundi paggalang sa kamay na naglinis ng mundo para may madaanan ang pangarap.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!